So, yun na nga mga tol. What's up sa inyong lahat. So, sa mga hindi pa nakaka-follow at nakapag-like ng page ko, so yun mga tol, paki-follow na lang ng aking page. Kuys Keps mga tol, search nyo lang sa Facebook. Pa-like and follow na lang. So mga tol, pag-uusapan natin ngayon yung ibang mga ano, yung ilan sa mga problema ng Suzuki Smash Type R. So ito ay yung ilan lang naman mga tol. Hindi ko sa sinisiraan yung Suzuki or yung sa Suzuki Smash Type R na to, hindi ko sa sinisiraan or kung ano man. Pag-uusapan lang natin yung ilan sa mga nagiging problema sa mga nababasa ko or sa na-experience ko din sa motor na to. Kaya hindi naman mga tol, ah, ano ko, hindi naman sa nilalahat ko yung Suzuki na Type R. Ito yung mga ibang ano, ibang mga issue or problema sa Smash Type R. Ah, unahin natin mga tol sa ano niya, sa makina. So mga tol, yung makina niya, ang dami nagrereklamo kasi ano, may kaingayan daw. So maingay yung makina niya bukod doon sa naunang model ng or twenty nineteen pababa na Smash, mas maingay daw kumpara doon yung Smash Type R, maingay daw yung makina. So na-experience ko din yung mga tol. Uh, ulitin ko, ah, hindi ko nilalahat ng Smash Type R, hindi ko nilalahat. Next naman mga tol ay yung vibration. So marami din ako nakikita, oh, yun, experience. Ito mga tol, base lang to sa mga nababasa ko, nakikita ko at na-experience ko din. Ah, uh, mavibrate mga tol, mavibrate daw yung Smash Type R ngayon. Mavibrate yung, basta yung buong katawan niya mavibrate. Yun. Ah, uh, pangatlo mga tol ay ano siya, ah, uh, sinasabi nila mabagal. Yun. Yun lagi ang pinaka inaano natin eh, inaano ng karamihan. Mas mabagal daw yung model na Smash Type R kumpara sa mga twenty nineteen model pababa, mabagal daw. Sabi, mabagal, oo. Pero yung last video ko naman, pinakita ko naman sa inyo yung top speed niya. So palit lang naman ako ng gulong tsaka ng pipe. Umabot siya ng one hundred ten pataas, yung ganun. So okay na din naman. So yun.
Next mga tol ay ano siya, ah, yung sa pintura. Mabilis matuklap yung pintura niya. Yung Smash Type R ngayon, ang bilis matuklap ng pintura. Ulitin ko na naman ha, hindi ko nilalahat. Hindi ko nilalahat ng Smash Type R. So yung mga ilan lang. So kung agree kayo, edi alam niyo na sa ano nyo, kung na-experience nyo mga to. Next mga tol, ito na ang pinaka-controversial. <laughs> Mas matakaw daw. O sabihin na natin matakaw yung Smash Type R kumpara sa mga twenty nineteen model pababa. Mas matakaw daw. Kung ikukumpara sa twenty nineteen pababa, matakaw yung Smash Type R ngayon. Yun ang sabi ng karamihan at sa experience ko din. Kasi tinanong ko yung kaalala ko may twenty-nine, may ano, di ko alam kung anong model yun. So pinagkumpara ko, oo nga, matakaw nga na kayo ako, mas pansin ko, matakaw yung Smash Type R kaysa sa Smash niya na twenty nineteen model ata yun. So yun. So yun lang mga tol, ah, yun lang yung ano, yun lang yung ilan sa mga problema or issue sa Smash Type R. So hindi, ulitin ko, hindi ko nilalahat, ha, hindi lahat ng Smash Type R. Kasi meron namang ayos naman, hindi ma-vibrate, hindi may makina. Yung ilan lang na nakaka-experience nito, yung makaka-relate. Ulitin ko, hindi ko nilalahat at wala akong sinisiraan dito. Sinasabi ko lang yung, alam nyo na, alam nyo na yung mga tol. So yun lang mga tol, uh, usapang ano lang, pagkukumpara. So kung may iba pa nga yung na-experience doon sa mga motor nyo, sa mga Smash Type R nyo, may iba kayo na-experience, kung, uh, kumpara sa twenty nineteen pababa or basta ano, mga old model na Smash, kumpara doon, eh yun, comment nyo na lang tol sa mga tol sa baba kung may may dadagdag pa kayo. Kasi yun lang ay, yung sinabi kong yun ay ilan lang naman sa mga problema ng Type R. So yun lang mga tol, ah, sa mga hindi pa ulit nakakapag-follow at hindi pa nakakapag-like ng page ko, pasuyo, pasuyo na lang, pasuyo, ah, ano yun, nakiusap na eh. Ah, ano na lang mga tol, ah, may follow and like na lang ng page ko mga tol. So pasensya na kayo sa boses ko kasi nakamas ako ngayon. Kaya ganito, medyo pigil yung ano ko, nakamas kasi ako, medyo mahigpit yung mask ko. So yun lang mga tol, ride safe sa inyong lahat.